So, hello guys, good morning. So, wala akong pasok ngayon. So, nagtutupi ako ng mga damit kasi nga maliliit na sa akin. Nung dumating kasi ako, hindi ako ganun kalaki. So, hindi ako ganito kataba dati. Maliit. Medyo maliit-liit lang. Galing ako ng Taiwan, tapos nag-cross country. So, sa mga baguhan pa lang nang nakapanood ng aking video, so ito po yung storya ng buhay ko. <laughs> Storya ng buhay ko. Bali, galing ako ng Taiwan. Nag-cross country ako dito, pa Hungary. Actually, nag-apply ako pa Poland. Tapos, pa Hungary din. Kasi nga, dalawa yung choice ko na ina-applyan. Tapos, yung agency ko na Artelec, dito ako nilagay sa Hungary. Pero ang gusto ko talaga is Poland. Eh, sabi niya, wala pa daw open sa agency nila para Poland, ay para Hungary. So, dito muna nila ako nilagay sa Hungary. Kasi daw, ka-open lang ng Hungary. Hindi pa daw crowded. Eh, wala rin akong idea sa Hungary kung ano ba, maganda ba o ano, pangit. Actually, nung dumating kasi kami dito sa Hungary, maliit lang yung ano nila, maliit pa lang yung minimum wage nila. Hindi talaga plano ko na ito yung country na gusto kong puntahan kasi nga Poland talaga dapat ang pupuntahan ko. So, pinilit lang ako ng agency na dito niya ako nilagay sa Hungary. So, ginrab ko na lang din kasi nga 11 years ako sa Taiwan. Pag pang 12 years kasi, dapat hanggang 12 years ka lang sa ano eh, pag factory worker ka, hanggang 12 years ka lang sa Taiwan, kailangan mo na mag-exit sa Taiwan. So, hindi ka na pwedeng bumalik doon pag ma-reach mo na yung 12 years. So, sa mga baguhan dyan na bago lang ako nakapanood, yun po yung pinanggalingan ko. Galing po ako ng Taiwan, nag-cross country lang ako dito. So, wala lang kasi akong ibang magawang video ngayon, guys, kaya gusto ko lang din mag storytelling <laughs> about dito sa Hungary. So, yun po yung ano na napunta ako dito. Tapos, sa kasamaang palad, ang liit pala ng ano dito, ang sahod. Although, alam naman namin sa kontrata na maliit, pero may mga ino-offer kasi na may mga food allowance, may mga bonuses kasi, pero kahit binigay nila yun, maliit pa rin. Tapos, ang hindi pa nasunod dun sa kontrata, yung basic salary namin, tapos yung mga pasok na Hindi naman namin talagang ginugusto yon na mag-undertime kami. Dapat ginawan man lang nila kami ng paraan para makapasok pa rin. Yung hindi kukulangin yung araw. Kasi mostly kasi ano eh, undertime kami. Laging undertime. Lalo na pag ano, kasi parang seasonal lang yung trabaho namin. So sa mga hindi po nakaalam, ang company ko po ay Panon Fine Food. So malakas lang siya pagdating ng July to November. Kasi nga, parating kasi yung December eh, maraming customer. Eh, pagdating mo ng January to next January to June, ganyan. Wala, mahina kami. Kaya laging undertime. So, kaya yung mga kasamahan ko, yung iba na nag-run away na, tapos kami na lang natira dito. So, sa ngayon, tatlo na lang kaming natira dito sa Hungary kasi yung iba, nakapag-asawa ng Hungarian, ng ibang lahi, pumunta din ng ibang country. So, yun. So, sa ngayon, medyo okay naman yung salary ng Hungary ngayon. Tsaka, maganda na rin, mai-enjoy mo na rin yung Hungary sa ngayon. Kasi medyo hindi na siya ganun kababa. Kasi dumating kami dito, ang liit lang talaga ng sahod. Nasahod lang kami ng 20,000 sa peso, 25,000 sa peso. So, ganun kaliit. Way back 2021. Kasi yun yung time na dumating kami dito. Tsaka every year naman dito guys, meron naman kasing ano, dagdag na ano, salary. Nagdadagdag din sila ng ano, minimum wage. Nagdadagdag din sila. So, hopefully, next year, sana magdagdag sila ng medyo malaki, no? Para wala na rin mga masyadong magra-run away. So, kasi kung ang company mo naman ay magandang magpasahod, magandang magbigay ng mga bonuses, walang magra-run away. Pero kung ang maliit lang talaga siya, edi tatakasan ka talaga. Dahil ang mga country dito, magkakalapit lang, malalaki ang mga sahod eh. 'Di ba? So, nasa employer na rin yan kung magbigay sila ng mga malaking pabonus. Kasi dito sa Hungary guys, iba-iba talaga ang sahod. Magbe-base yan sa ano eh. Ibe-base nila yan sa ano mo, sa binibigay nila sa company. So, ang gross pay talaga ngayon dito minimum 2,909, 290,800. Pero sa payslip naman, minsan umaabot siya ng 300 plus kasi nga may dinadagdag na bonus. Kaya umaabot yung gross ng Hungary minsan ng 300 plus, meron pa nga 400 eh. Depende yun sa ano, sa binibigay na bonuses. Kasi yung gross kasi dito na minimum wage, hindi yun yung mismong makikita mo dun sa payslip. Madadagdagan yun kasi nga may dinagdagdag si employer ng mga bonuses. Kaya yung minimum wage mo na gross, medyo malaki din siya. Nadadagdag din kasi doon yung mga binibigay ni employer. Kaya yun. Tapos, magkaiba-iba talaga yung sahod. Depende yan sa mga ano, sa mga binigay ni employer. Tapos may mga OT, yung mga overtime, ganyan. So, hindi mo masasabi na maliit lang ang sahod ng Hungary. Kasi meron naman talagang mga company na ano, malaki ang sahod. Meron. Sa case namin, maliit talaga yung sahod nung dumating kami. Kasi ikaw ba naman mag-undertime, tapos wala kaming Sabado, Linggo. Tapos 8 hours lang ang pasok, di ba? Tapos minsan nag-undertime, 4 na oras lang. Meron pa time, 2 oras lang pinasukan namin. So, yung ibang mga company dito na maganda, maswerte yung mga kababayan natin na napunta doon. Ako talaga, nagtiyaga lang ako sa company namin kasi may college kasi ako at hindi ko i-sacrifice yung trabaho ko sa pagra-run away na walang kasiguraduhan na pupuntahan. Kasi dati, bago pa kami, hindi man namin alam na may mga agency pala dito na ano eh, nagpa-process ng mga kahit TNT ka, mga ganyan, wala. So, ngayon medyo okay na. At saka, marami na rin mga nagba-vlogger dito sa Hungary na pagkarating nila dito, nagba-vlog. May mga idea na rin kayo na ano yung mga maganda dito sa Hungary o pangit. Kasi marami ng mga vlogger din dito ng mga kapwa natin Pilipino. May mga idea na rin kayo. So, yun. Ako naman guys, kaya ako nag-vlog kasi gusto ko lang din na makatulong sa mga kababayan natin na may mga ano ba, para may mga idea sila. Tsaka inaano ko rin na ma-save yung mga memories ko kung saan kami nagpunta, yung mga pinasyalan namin, kung mga ginagawa ko minsan. Para kasi pag tumanda na tayo o tumanda na ako, makita mo naman yung video mo na ano, mga nakaraang video. Mabalik-balikan mo, maalala mo yung mga, ay, ganito dati, ganito, ganyan. So, yun po yung nag-udyok sa akin na mag-vlog. Hindi po sa naghahangad ako ng pera na kita dito sa YouTube. Hindi po. So, ang akin lang, makatulong ako, tapos ma-save ko yung mga memories ko.
Para pagtanda ko, kung may mga apo man ako, <laughs> at least pag kahit wala na ako sa mundo, makikita nila yung mga video ko na, ay, yung lola ko yan. <laughs> Ay, nako. Nag-uusap-usap na tayo dito ng tungkol sa apo-apo, no? Pero anyway, ganun talaga. Doon talaga tayo pupunta eh. Tumanda, magkaapo. So, yun. So, ganun po yung ano ko guys dito. Ngayon kasing araw na to, wala akong pasok. Kaya naisipan kong mag-vlog-vlog. Eh, wala akong magawa, ano, di, i-video ko na lang tong ano, para may makausap naman ako, no? Kasi nagtutupi ako ng mga damit ko. Mga, ang dami na kasing ano, mga maliit na ba. Eh, mahal kasi siya pag ipabagahe mo. Tapos, meron akong mga damit dito na kahit mga butas-butas na guys, hindi ko ma-let go. Ewan ko kung ako lang o mayroon ding kagaya ko na kahit butas-butas na hindi ma-let go. At favorite ko siya isuot. <laughs> Kahit butas na, favorite ko siya isuot sa gabi. Pero kailangan ko nang bitawan tong mga luma kong mga damit kasi nga wala na, dalawang kabinet ko puno na eh. So hindi ko rin naman siya ano, pwedeng ibagahe kasi mahal ang bagahe sa Pinas. Padala ko na lang ng ano, pera. Dito ipamigay ko na lang din sa mga ano din kasi dito, yung mga Hungarian na may mga bata ba. Na okay, okay pa naman tong iba tong mga damit, hindi naman yung mga ano talaga, yung mga pangit na talagang hindi mapakinabangan. Mapakinabangan pa naman siya. Kaya sa mga magbibigay ng damit, huwag kayo magbigay ng damit na yung sobra ng ano, luma, yung namang magbigay kayo yung mapakinabangan nyo pa. So, yun. So guys, kung nakaabot ka hanggang sa video na to, baka naman pahit naman ang subscription dyan. Mag-subscribe ka naman guys kung sa tingin mo ay ano, natuwa ka o nakatulong tong video na to sa ano, sa'yo. Yung kahit man lang nag-storytelling ako dito, ma-appreciate ko man lang. So, paki-like naman guys kung nagustuhan mo to at paki-hit na rin yung bell notification dyan sa baba. At paki-subscribe na rin guys. Libre lang yan guys. <laughs> So, thank you pala no. 2.5 na tayo. So, paunti-unti lang. Parang kailan lang ako nag-start ng pagbablog ko. So, hindi ko namalayan na unti-unti umaano yung subscriber natin. So, thank you sa inyong lahat guys. At sana sa mga nag-a-apply, balang araw kayo naman ang nandito. At sana balang araw kayo naman ang napapanood ko dito sa YouTube. Makikita ko na nagbablog na kayo sa Hungary. So, support-support lang tayo guys sa ating mga YouTube channel dito, no? So, ako talaga nanonood ako ng mga vlogger din dito sa Hungary. Pinapanood ko rin sila, guys. Support lang tayo, wag lang tayong mang-bash. Kasi mahirap yung kapwa natin Pilipino, yun lang din ang iaano natin eh. Dapat tulungan tayo, yung magsama-sama tayong umangat dito sa bansa nila, no? Tapos hindi yung kapwa mo lang kababayan, siya lang din ang hihila sa iyo pababa. So, ranas ko na rin yan, guys. Kaya ako ngayon, mas naisip ko na lang din at mas masaya na ako na yun ngayon na wala na ako mga peking kaibigan. So, alam ko yung iba dito nanonood eh. So, masaya na ako na wala na kayo sa buhay ko. So, yun lang, no? And thank you sa lahat ng nanonood, no? And sa lahat ng nag-subscribe, nag-follow, love, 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 love lang tayo dito, guys. So, huwag tayong, ano, ma-insecure sa kapwa natin mga kababayan. Kasi yan yun magpaano sa'yo eh. Hindi ka aangat niyan pag may insecurity ka sa puso mo. May mga tinatago ka diyang mga pangit na mga ginagawa mo. Pangit yung ganyan. So, dapat dito ano lang, magtulungan sana tayo, no? Huwag mainggit, alam mo yun, huwag makipagkumpetensya. Yun. Tapos tulungan. Tulungan. Lalo na mga kababayan ko na nandito kayo ngayon sa Hungary, nagtatrabaho. Hanggat maaari makisama kayo. Pero kung makikita niyo naman na toxic na rin yung mga taong sinasamahan niyo, maganda na rin na umiwas at mag-ano na lang, magsarili ka na lang. Kasi mas maganda pa yung ano eh, marami kang, mas maganda yung maluwag sa puso mo na kahit mag-isa ka lang, at least happy ka kaysa naman marami kang sinasamahan tapos kaplastikan lang din naman. So, kaya lagi kong sinasabi, mag-ingat sa mga taong mga sinasamahan kasi yung iba nakangiti lang yan eh. Tapos pagtalikod niya, sinaksak na niyan. Ay, ang ngiti niya, grabe. Hindi mo mapaniwalaan na ano, fake. Pero hindi naman papayag yung Panginoon na lagi na lang ganyan. Na lagi na lang may gumagawa sa iyo ng ganyan na kahit ang ginawa mo na lahat, tapos sasaksakin ka pa rin sa likod mo. So, di ba? Wala. Nasa lahi na yata na ng mga Pilipino na ano eh, naghihilaan pababa. So, yun lang po guys, no? At abangan na lang po yung mga susunod nating video, guys.
So, thank you for watching, guys, and paki-like and subscribe naman, guys. Thank you so much. Mag-ingat kayo sa mga nag-a-apply dyan sa Pilipinas. Good luck po sa inyong lahat. Sana makapunta na rin kayo dito.